Good evening po sa ating lahat, mga ka-idol. For this video po, magluluto po tayo ng ginisang itlog na may kamatis, mga ka-idol. Ayan po, nagpapakulo po tayo ng, nagpapainit tayo ng mantika sa kawali, mga ka-idol.
Ah, gusto mo ita? May sa online na, yung mga sa Facebook, yung mga Lazada, na-discover na na iba, hindi, gusto ko yung ito, yung
Para maisala na natin ang ating sibuyas, bawang at saka kamatis. Ayan na po. Nilagay ko na po, mga ka-idol, ang kamatis at sibuyas.
Wala ba?
Ayan. Masarap yan, mga ka-idol, kasi gustong gusto ko na kumain ulit niyan kasi palagi na lang karne, mga ka-idol. Kaya gusto ko naman itlog ang aking ulam ngayong hapunan, mga ka-idol. Ayan. Halo, halo, halo lang, mga ka-idol. Ayan. Na mga ka-idol, mano na tayo, mamunitas na tayo ni Meta. Ayan, haluloy natin itlog. Itlog, halo, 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 halo. Sige pa, halo, mga ka-idol. Para maging yummy na tayo, mga ka-idol. Halo ulit, halo, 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 halo. Ay, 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 eh. Eh naman kayo dyan, mga ka-idol, mag-E. <laughs> Mga ka-idol, nalo na naman, nalo ko na naman. Para lumambot yung kamatis, para masarap po siya, mga ka-idol. <clears throat> Bukas, mga ka-idol, maaga ulit po tayo bukas. Maaga na naman tayo papasok bukas at maaga rin tayong uwi bukas, mga ka-idol. Ayun o, mga ka-idol oh. Malapit nang lumambot yung kamatis oh. Kailangan kasi lumambot yan para iyon na. Nilagay na yung itlog. Yun, yummy, mga ka-idol. Sarap niyan. Noodles at saka itlog ang ulam natin ngayon, mga ka-idol, kasi nakakasawa naman yung laging karne, mga ka-idol.
Muna ako na.
Kulay. Paminsan-minsan, itlog din. Itlog noodles. Walang tuyo po kasi kanina doon. Sarado yung binibilhan namin, mga ka-idol. Yun, mas masarap pa yun kung may tuyo. Mas yummy yummy, mga ka-idol. Ayan, halo, halo, halo.
Sana lang pala yung noodles.
Kasi dumidikit siya. Yun oh. Ah, sarap po. Yummy talaga, mga ka-idol. Try niyo po ang iluto, mga ka-idol, sa inyong bahay, mga ka-idol, itong ating menu ngayon.
Ah. Mag-noodles ka pa?
Ayun oh. Mga ka-idol, huwag pong kalimutan na paki-like and follow na lang po ng ating video para po dagdagan po ating mga followers, mga ka-idol.
Oo. Wait lang ito. Topping.
At marami po tayong video na i-upload, mga ka-idol.
Lahat na lang to. Dali ko lang ito binili.
Maraming maraming salamat po sa Team Biyahero.
Wala na
Do, re, mi, fa, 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 so, sol, la, ti, do. Mga ka-idol, ayun oh. Ayun na, medyo malapit na tayo maluto, mga ka-idol, oh. Yan. Sarap talaga. Ayan, ayan. Nagaganang kain naman mga ka-idol. Ganado ako kakain yan kasi sarap talaga. Idol, thank you po for watching.